Gatang gulay, guys. Namitas ako ng gulay dyan sa bakuran. Talong. Yung sitaw sa palengke pala galing. Yung isang okra nandyan galing. Tapos lubi-lubi dyan sa bakuran. Malunggay. Diyan. Pinaksiw ko muna yung ulo ng barilyete. Lutuin muna natin yung gulay sabay sa paksiw bago ilagay yung gata. Kailangan lutong-luto. Ito na ang aking niluluto. Nilagyan ko na ng gata. Mainit ay. Nilagyan ko na siya ng gata. Luto na. Luto na siya, guys. Gusto ko may sabaw-sabaw. Kaya sarado na natin yan. Bye-bye. Bye-bye. Luto na. Luto na ang aking ulam.